Hazel, hindi talaga kita pwedeng pakasalan eh. Alam mo naman si Pelma yung mahal ko, tsaka yung mga anak ko. Eh, sila yung pamilya ko eh.
Paano kami ng baby ko? Anak mo rin to. Pamilya mo na kami.
Hindi ko naman kayo pababayaan eh. Susuportahan ko pa rin yung bata.
Ikaw ang kailangan namin.
Hazel, baka naman may ibang paraan. Ano kaya kung... Ano, umuwi ka muna ng Pilipinas. Tapos pag nanganak ka, tsaka ka na lang bumalik.
Paano yung trabaho ko? Ilang taon kong pinaghirapan yun. Paano yung pamilya ko sa Pilipinas? Paano ko sila susustentuhan?
Hazel, hindi talaga kita pwedeng pakasalan eh.
Fine. Ayaw mo akong pakasalan? Isusumbong kita sa polis. Magsusumbong ako sa polis dito sa mga mutawan na yun. Sasabihin ko sa kanila, pinwersa mo ko. Nirape mo ko. Akala mo ba, hindi ka makukulong? Ikaw lang ang makukulong dahil biktima ka. Baka hindi ka lang makulong. Mapugutan ka pa ng ulo. Sir.
Hazel, huwag mo naman akong isumbong.
Sir. Ay ko. Bitiwan mo nga ako. Buo na desisyon ko, Manuel. Ipakukulong na lang kita kung di mo ako papakasal.
Hazel, Hazel, hindi na. Pumapayag na ako sa gusto ko. Pakakasalan na kita.
Tagal naman po ni Tatay, Ninang.
Oo nga eh. Teka lang, sandali. Makikibalita ako sa ninong mo ha. Tatawagan ko lang Ninong Abel mo. Dali. Wait ka lang. Ala, hindi ko talaga makontak ninong mo. Jeff, ano kaya kung umuwi na lang muna tayo, ha?
Ninang, wala pa po si Tatay.
Kasabay ng aking mga luha ang
Promise ko po na hindi na po ako tatakbo. Promise ko din po na hindi na po ako hihingalin. Para po hindi na po ako operahan. Para po hindi na po kayo umalis.
Ako naman po, hindi na po ako magpapabili ng bagong shoes. Ipaayos na lang po natin to. Ipunin po natin yung pera para kay Andrea.
O aking tahanan, hindi alam kung saan magsisimula. Kakayanin ba mabalik lang pagmamahal ko ang dating saya? Sana hindi pa huli at magliwanag muli kahit wala nang tayo. Patawad ang hiling.